Mabunga yung aming ah, pagbisita sa Hong Kong ah, at ah, napakarami, ah, libo-libo ng mga kababayan natin ang ah, dumalo.
This photo shared through social media shows Roxas sitting down with his head bowed as he's talking to a Filipino worker. Supporters of Roxas's rival, Davao Mayor Rodrigo Duterte, say Roxas is disappointed over the low attendance.
Kung ano man itong mga gawa-gawa na ito, ay hayaan na lang natin sila. Panahon ng kampanya ngayon. So lahat ng uri ng paninira, lahat ng uri ng, ah, ng ah, pagmanipula sa mga litrato ay makikita natin.
Asawa pala eh.
Delikado! Ayan, kailangan po namin talaga yung Sino ba? Sino ba ang puro na lamang salita sa gobyerno? Sino po ba ang nagpapanggap na marunong? Sino ba ang kumakain ng kanin sa baso? Huwag po natin silang awayin. Ang dapat po, sila po ay ating akayin sa tamang daan. Mahal po namin kayo! Dito na po tayo! Mahal po namin kayo! Magkaisa po tayo para po sa ating inang bayan! Ating kamay, sabihin po natin!